What's up mga brad? So ito, dumating yung order natin sa ano, sa videoke para sa ano, videoke yan. Bale sa customer to mga buddy, no, yan, no. In order niya sa ano, tayo nag-order dito pero sa customer to. Customer yung magbabayad. So let's go. Because kailangan kasi mga buddy, no video, no refund. So strictly buyers are required to take a video first of the parcel before opening. So kailangan talaga natin ng opening to mga buddy na video, no. So okay. So dito pa nakalagay buddy sa record full video. So yan, record full video, kitang-kita, no. Ayan. Okay, so bubuksan na natin. Okay. So paano ba to? This side up. So pataas. So dito na lang tayo pag ano. Okay. Para makita rin ng customer na ito is brand new. Ipakita natin sa kanila, no. Kasi baka magduda na ano, second hand binili natin. So yan, kitang-kita naman na brand new, no. Ano nga pala ito mga buddy? MegaSound Primo Plus. Primo Plus to, no? MegaSound Primo Plus. So maganda yung pagkabalot niya mga buddy, no, ay sa full bubble wrap. So okay siya. Naka bubble wrap talaga siya. Kasi minisage natin yung seller nito na kailangan i-full ano nila kasi nasa Mindanao po tayo, no. So ngayon dito, bubuksan pa natin dito. Tanggalin natin. Yan, kailangan natin ng ano talaga to. So yan, inside the bubble wrap is ito, Primo Plus MegaSound. So medyo may bigat sa konti mga buddy, no. So yan. Yan, kitang-kita sa camera. At saka may free siya na microphone. So bale itong microphone is atin na siguro to kasi may microphone na itong video, no. So yung free na yan, atin na yan mga buddy. Okay, so ngayon bubuksan natin to kung anong laman nito kasi yung laman nito is buddy sa may mga button. Yan, may mga ano. So setting na natin. So itong microphone is set aside muna natin yan mga buddy, no. Yan. So ito, tanggalin natin. Kunin mo rin. Okay, tanggalin natin. Okay, open the box. What's inside the box, no? So ang unang-una makita natin mga buddy dito sa box mga buddy, yan, klaro niya, no. Remote control, number 1. Yan. Pagkatapos, user's manual with RCA. May battery siyang kaila na free. Yan, diyan natin ilagay yan. Pagkatapos, wala to, coins to nakita ko. Yan. So ito na yung main event niya, no. So bago natin yan ano ngayon. So ito yung sinasabi ko sa inyo buddy na wiring sa ating push button dito. Yan, wiring yan. So ito yung wirings niya mga buddy, no. So mamaya konti, explain natin yan. So ito yung songbox niya mga buddy. Ang ganda ng songbox niya mga buddy, no? Parang songbox talaga. Hindi, parang album. No, yan, no.
Ganda. Ayan, Megasound Facebook, Twitter, at saka www.megasoundkaraoke.com, no. So yan, pagbukas natin yung mga buddy is kailangan pa natin i-arrange to kasi hindi pa nakalagay yung ano nila, sticker. May sticker pang previous mga buddy, oh. So ang ganda ng ano, sticker, may previous lang sticker buddy. Dito yan mga buddy, no. Yan, 1 2 3 4 5, yan. Okay, so ito yung diagram mga buddy. So sundan na natin ito yung diagram ng mga buddy, no. So ito yung diagram ng push button natin. Yan, 1 2 3 sa J, connection sa J1. Ayan. Yan, i-explain ko lang sa inyo yan, madali lang yan. Ito, tapos ito yung mapa. Wala na ano yung mapa niyan. So ito yung mga kanta mga buddy. So ano to, nakalagay dito sa description is 20,000 mega songs. 20,000. So iba dito is nandito pa. Yan, kailangan pa i-arrange yan, no. Kailangan pa i-arrange yan mga buddy. Okay. So dito muna yan. <clears throat> Tapos ito yung ano, sabi ko sa inyo, no. Ito yung ano mga buddy, naka-bubble wrap rin. Yes pala to. Bubble wrap pa. So kailangan pa natin i-unboxing to mga buddy, no.
Play player.
Ang player. Kailangan pa natin unboxing ulit ng player, no. So kailangan hindi natin matamaan pag ano sa ito dito. Konti lang mga buddy para hindi natin magasgas. Yan, konting-konti lang, huwag natin idiin. Yan, basta malabas na yan. Okay. So ibig sabihin naka-bubble wrap yung inside sa loob ng ano mga buddy, no. Yung player mismo, no, naka-bubble wrap. <clears throat> So kailangan pa natin i-unboxing ulit, no. Oops. Okay. So ito yung front, back yung doon sa kabila. Yan. Hindi natin i-cutter kaya baka matamaan yung ano. <clears throat> So ito mga buddy, para focus rin. So yan. Tanggalin natin yung plastic para makita talaga natin yung unit, no. Player yan. So yan mga buddy siya. So yan, MegaSound Karaoke Primo Plus. So, Primo Plus yan mga buddy, no. Yan. Okay, sa likod naman. Ito yung likod niya mga buddy. Yan. Ito yung sa coins niya, itong blue buddy. Ito video, audio left and right. Coax yung isa. Okay. So, ito naman isa remote control supply. Yan. So yan siya mga buddy. So ngayon i-install natin to para magkalaman ano. So ito yung remote niya, lalagyan natin ng battery. Kailangan ng battery. So yung battery niya free mga buddy sa Chongkoyla, no. So hindi naman sila nagpe-free ng mga energizer or mga eveready na mga mamahalin. So Chongkoyla lang yung free nila buddy. So okay na rin yan. Oh, nalupi pa yung Chongkoyla nila, oh. Pero sige, gagana pa rin siguro to. Nalupi yung Chongkoyla. Sige, pero gagana, basta at least gagana siya, no. Battery lang naman to. Pwede natin mapalitan yan. Huwag lang yung unit. Kasi mahal yun. Okay. So nandiyan na siya mga buddy, no.
Ngayon, susunod ng gawin natin is wiring nito, no. Ito yung diagram niya bale, yung sinasabi ko, kita ko sa inyo. Close up eh. Ito. Pakita ko sa inyo ha, paano mag-wiring diagram. Ito. Ganito yung mag-wiring, brother. Oh. Explain ko sa inyo saglit, no. So ito yung 1. So 1 ito. 1. So nakakonect siya sa J1 number 8. So number 8 J1 dito, number 8. Hanapin yung number 8 dyan. Ito yung 8. Oh, 8. So yung 8 nakakonect yan sa 1. Pakita ko sa inyo yung connection. Dali lang mo di. So ito is ganyan yan, no. Ayan, ganyan. Para ano, full tutorial tayo. Yan, clip mo lang yan, oh. Yan. Ito supply na yan, papunta dun sa 12 volts sa likod ng ito. Ito sa likod na yan dito, oh. Dito yan nakakonect 12, 3.3 ground saka positive yan. Okay? So ito, nandito na yan. So number 8, hanapin yung number 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito yung number 8. Ito yung number 8. So number 8, ilagay mo sa number 1 connection. So yan, oh. 1 J8. Ito yan. Ayan. Ito. Ito na siya. 3 volts, battery. Itong battery hindi na kailangan yan kasi direct naman, may supply naman to sa likod, 3 volts. Okay? So RS, stereo yan. Dito lang yan, oh. Dali lang yan. Okay, so install muna natin tong ano, yung TV dito. Pablo nga pala ba dino, itong likod is 128 GB ito mga badino. So ito nakasealed siya mga badino.
Naka-sealed. Naka-sealed pa sila.
Oh, kitang-kita yan, nakasealed, no. Yan, nakasealed. Dito yung memory card. So try natin sa ano, sa monitor kung pe-play siya, no. Okay. So yan mga buddy, no. So yan, nakita natin yung unboxing na bagong ano natin, Primo Plus, no. So ito, lagyan natin yung TV na panahon pa ni Ramos, no. So may likod pa. So ito yung TV na panahon ni Ramos mga buddy. So buhay pa rin hanggang ngayon, no. So tingnan niyo itong likod dito mga buddy. Dito tayo sa mag-focus sa likod, no. Yan, no. Yan, ito yung ano natin buddy, set up, no. Ilagay natin dito yung Primo na in-unboxing natin kanina, no. Tapos simple lang yung connection, video papunta dito. Yan, papunta TV yung video. Dito, tapos red white dito sa amplifier, no. Yan. Tapos itong blue na to, kita niyo yung blue color, green, blue, black. Yung blue na yan sa coins yan mga buddy. Pag ano, paghuhulog ng coins, tatakbo yung kanta, no. So hindi pa natin nilagyan yan kasi iti-testing pa natin muna dito sa ano niya, remote lang muna. Saglit na yung ano, yung coins na wiring, no. So yan, ipa-plug in na natin ito mga buddy, no, para matesting natin, makita ninyo, no. Okay, saan yung wire natin dito? Natin yung TV. TV na panahon ni Ramos.
Yan. Okay. So dito tayo. <clears throat> So yun natin yung TV. Ano naka-off. On natin TV, no? Ayan. Ayan, naka-video na. So dito tayo mga buddy, focus naman. Focus tayo dito. So pakita ko lang sa inyo, no? Ayan. Ito yung player mga buddy, no? Ilagay natin. Primo Plus MegaSound. Yan. Kitang kita, no? So ito yung sa microphone mga buddy, dito yan, microphone. I-on na natin, power on. Yan, power on natin. So yan, nag-hello na. Hello, tapos loading. So ngayon, titingnan natin yung TV. Lagyan natin ito ng box para hindi siya magsasara, no? Yan. Okay, tingnan natin dito mga buddy yung MegaSound na TV. Yan. Naglo-loading pa siya mga buddy, no?
Na, lalong na siya mang oh.
Yan, lumalabas na, no? So pwede kayong select song sa remote natin. Saan yung remote control? Yan, remote control. Ito, so magsiselect kayo ng kanta. Kahit anong kanta na i-select nyo dyan, mga buddy. Yan. Tapos enter. Dapat matamaan nyo natin yung ano, yung sensor. Yan. Enter na siya. So yan. I-on natin yung amplifier kasi naka-off. Yan. Yan mga buddy. Huwag na natin lakasan mga buddy, no, kasi mag-copyright tayo. So yan. So yung microphone testing natin mga buddy, no. Ito yung microphone niya na free. So i-testing natin tong free na microphone niya kung gaano kaganda rin. Kung maganda kasi platinum ang brand nito mga buddy, hindi to ano, no. Platinum din ang brand nito. Platinum DM600S, okay? So hindi lang siya medyo mahaba, 3 meters lang. Yan. Dito natin buddy ipa-plug.
Hindi tabo sila!
Yan. Plug natin dito. Kitang-kita, di ba?
Lakaw daw sa'yo.
Ayan. Ayan, naka-plug na. Tapos i-on natin.
Kaninang buntag.
Hello, mic check, test, hello.
Ah, nauli na?
Okay. Lagyan natin ulit to kasi hindi natin maano yung
Ah.
Hello, mic check, test. Hello, 1, 2. Hello, mic check, 1, 2. So yan mga buddy, yung microphone mga buddy, no? So okay, okay. Okay yung microphone. Wala tayong masabi, no? Okay.
So yan mga buddy, i-off muna natin sound kasi para hindi tayo mag-copyright. Delikado mag-copyright tayo, sayang yung pinaghirapan natin mga buddy, no? Ayan, that's it for the video for today mga buddy. Sa susunod na part 2 natin video is mag-wiring tayo. Kasi ngayon medyo madilim na. Madala pa ba re?
Wiring.
Kaya pa ba?
Oh.
Kaya pa, hindi na.
Kaya pa na.
Kaya pa? Oh, sige. So yan mga buddy, no. So ito yung pinilitan natin buddy, no, sa free. So ito yung free ng ating binili. So ito yung nakadikit yung luma.
Luma.
Ito nakadikit ang luma. So ito yung ilagay natin na free bago, no.
Bago.
So okay na siya. So ito lang yung papalitan natin mga buddy. Kung pareho kayo ng model, MegaSound, no brand.
Model. Brand.
Pag pareho kayo ng MegaSound, pareho kayo ng brand kahit hindi Primo Plus, basta MegaSound.
Parehas yung brand.
Kasi dati ito is Astra to, Astra MegaSound. So pinalitan natin ng Primo Plus. So ito yung ano niya, nilagay natin. Ito yung free ng bago, no, dumating. So ito yung luma, itong brown na luma. Itong green ang free na bago. So tanggalin na natin ang luma na yan. Tapos ito ilagay natin, may screw naman yan, no? Screwdriver. So yun na, gumagana na. Pakita ko sa inyo ha. Yan ha. So pipindot tayo ng pindot tayo ng 8. Tingnan nyo, 8 8 7.
Dili man na to kunin.
Yan, select song, no. O, 8 8 7. 1. Ayan, no. O, 0 muna tayo ha. O, 0 0 ha. So 0 0 yan ha. So lagay natin 1 1 2 3 4 5. So gumana lahat, no. So yan, okay na siya. Okay. So ngayon mga buddy, ang ilagay na naman natin dito kay dahil gumana na to, yung coin slot naman. Para paghulog sila ng 5 pesos, dalawang kanta. So post muna natin video kasi tanggalin muna natin to.
Na.
Okay mga brad, so yun, no. So yan, ito yung setup natin sa coin slot mga buddy. I-focus natin rin para makita natin ang mga viewers. So ito yung tatlong paa yan mga buddy, no. So ito yung paa is NC, positive and common. So yung sa taas is common, tapos sa gitna is positive. So diyan natin nilagay yan kasi pagbabagsak yung coins, pakita ko sa inyo yung coins ha. Yan, pagbabagsak yung coins dyan mga buddy is magsiswitch siya ngayon. Pakita ko. Yun, no. Di ba nagalaw to? So pag magalaw to, nagsiswitch yan. Pag magalaw tong yung spring, nagsiswitch yan, no. Nagsiswitch yan. So ito yung itong wire na to, papunta yan doon sa likod sa, kita ko sa inyo dito.
Ito, papunta yan doon sa coin slot na yan. Ito. Ayan. Putulin nyo na yung dulo tapos lagyan nyo ng ganito, no? RCA. So dito natin lagay yan sa may pangalan na coins, yung blue color. Kita nyo? Okay, yung blue na color, diyan natin lagay yan. Yan, kung ganito yung player nyo, diyan yung lagay, no? Yan, nakalagay na. Okay, so punta ulit tayo dito sa coin slot. So yan, buddy. Ito yun. Ito yung nilagay natin sa likod ng ano, likod ng player natin ito. So yan, okay na siya mga buddy, no? So dagdagan natin ng pandikit yan mamaya para hindi siya malaglag. So okay. So ngayon, dito tayo sa player naman. Katapos nyo i-set up yon, punta kayo sa setup, sa remote control ninyo. Sa remote control. Set up, yan. Kita nyo sa TV, password. Ang password niya ng mga buddy, ang default password niya is 0000.
Ah.
Okay? 00, enter. Tapos punta kayo dun sa coin setting. Yan, coin settings. Tapos punta tayo dun sa 1 coins, 2 songs. Kung gusto nyo 3 songs, depende sa inyo, no? So 1 coins, 2 songs tayo. Enter. So yan, nakaselect na siya sa 1 coins, 2 songs. So ibig sabihin, dalawang songs sa isang coins. So okay, exit na natin yan. So ngayon, titingnan natin mga buddy, no? Dahil na-setting na natin yon. Hulugan natin dito ng coins. Tingnan natin kung totoong lalabas yun. Ito makita nyo, 0. So ibig sabihin coins, 0. So pag uhulugan natin yan, tingnan nyo din ha, pag hulugan natin ha. Hulugan ko ha. Oh, yan. Magiging 2 coins na siya. So pwede na kayong mag-select ng songs.
Select 2. Duha ka song.
Oh, dalawang songs yan. Oh. Example yan. Play. Oh, play na siya.
Meron ka pang isa.
Oh, may isa ka pa ngayon yan. Oh, yan. Oh, may isa pa.
Meron pang isa.
So pwede ka pang maghulog ng isa kanta. Ayan.
Magkanta, dili maghulog
Oh, tapos pwede ka pang mag-ano ng isang kanta, input.
Input.
Oh, play natin ulit 'yon. Play natin ulit. So 0 na siya. So mayroon na siyang reserve.
Duha, dalawa ng song.
Oh, may reserve na isang song. So 0 na. Ganun lang mga buddy yung setup ng ating coin slot.
Coin slot.
Yan ang coin slot natin. So dagdagan natin itong pandikit mamaya para isarado na natin, no? Para final na, para hindi talaga malaglag kahit ibiyahe-biyahe. Okay. So ganun lang mga buddy. So dito naman, yun lang pinalit natin. Wala nang iba kasi pareho lang naman sila ng brand. Tapos ito yung supply. Supply to. Yung supply naman sa likod naman yan. Kita naman yun dun eh. Okay, pakita natin para ano, yung supply ng coin slot sensor. Coin slot sensor ito mga buddy. Ito to. 3.3 volts. Yan, dalawa na to. Diyan mo isaksak. Kita? Okay. Yan, ito. Okay. So yan mga buddy, yan ang setup natin ngayon dito.
Ano pa ba? So okay na lahat. Yung setup, yung tweeter, ano, okay na. So ganun na mga buddy, no? Ang sa coins naman, okay na. So okay, so itong monitor is papalitan pa natin itong buddy, no? Kasi nag-order pa tayo ng monitor. Hindi pa ito final. Testing lang natin to, no? So pagdating ng monitor, okay, salpak na natin yun. Wala namang problema yun kasi video output lang naman yun mga buddy. Video input. So yun, yun lang siguro mga buddy, no? So ito yung installation natin sa ating video, okay? Na in order sa atin ng customer, no? So thank you so much for watching mga buddy. So thank you so much for watching mga buddy. Please subscribe for more video like this. So please click the notification bell para updated tayo sa next nating video. So kung may comments kayo mga buddy, comments lang kayo. Sasagutin natin agad-agad yan. Walang problema, no, pag hindi tayo busy. So yun lang mga buddy. So thank you so much for watching. God bless. Peace you. Bye-bye.